Aries, ang Aries sa araw na ito ay may masidhing dedikasyon sa trabaho, at ayaw ng mga walang kwentang usapan na walang kinalaman sa mga tungkulin. Mapapansin ang kanilang tapang at pagiging alerto, laging may pag-aalalay sa bawat kilos upang maiwasan ang mga pagkakamali at matiyak na lahat ng gawain ay nasa tamang oras at kalagayan. Hindi sila masisilaw sa mga pagkakataon para mag-relax o makipag-bonding, sa halip, mas pinipili nilang itutok ang kita para sa pamilya. Ipinakikita rin ang kanilang pagmamahal at malasakit sa magulang at kapamilya, palaging handa na tumulong kung kinakailangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ngayon ay may tapang at disiplina na lumalabas kapag kinakailangan. Masinop at matalino ang kanilang pagsasalita, maingat sa mga ikin-ikilos, at umiiwas sa mga usapang utangan upang mapanatiling maayos ang samahan. Kapag nasa trabaho, tahimik silang nagtatrabaho, laging mayroong malalim na pangunawa, lalo na sa mga kasamahan, at may pagkaayaw sa mga sinungaling. Maaruga sila sa pamilya at sinisiguro na laging may masustansyang pagkain para sa lahat. Sa aspeto ng pag-ibig, sila ay mapagmahal at mahinahon, hindi madaling magselos at may lubos na lamang sa kanilang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ngayong araw, ang Gemini ay nag-iingat sa bawat salitang binibitawan, ayaw makasakit o makasira ng ugnayan. Taglay nila ang tapang na pigilin ang anumang hindi kanais-nais na reaksyon, lalo na sa trabaho, at mas pinipiling maging tahimik at masinop sa ginagawa. Sa tahanan, organisado at praktikal, hindi gumagastos ng basta-basta upang masiguro ang magandang kinabukasan ng pamilya. Ayaw din nilang maputol ang kanilang konsentrasyon sa mga gawain, kaya't umiiwas sa mga usapang wala namang kinalaman sa trabaho. May kaluwagan ang kanilang puso pagdating sa pamilya, laging handang magbigay ng suporta. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Para sa Cancer, ang araw na ito ay puno ng disiplina at focus, lalong-lalo na sa trabaho kung saan mas nais nilang mag-isa at tutok sa bawat gawain upang masiguro ang pinakamagandang resulta. Sa tahanan, sila ay mapagmahal, tahimik at laging nakatuon sa ikakasaya ng pamilya. Ayaw nila ng mga usapang may halong biro sa pag-ibig, mas gusto nilang ipakita ang lamang ng may respeto at pag-unawa, madaling sumiselos, ngunit hindi sila agad nagpapakita ng galit at mas pinipiling manahimik sa ganitong mga pagkakataon. Hindi sila basta-basta humihingi ng tulong upang maiwasan ang anumang utang na loob. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa araw na ito ay may pagkamasinop at matatag. Kapag may sinabi, inaasahang gagawin ito ng may tiyaga at kaseryosohan, lalo na kung may kinalaman sa pera at kabuhayan. Hindi sila basta-basta nagpapahiram ng pera at ayaw nila ng mga usapang may kinalaman sa utangan o suhulan, lalo na sa lugar ng trabaho. Mapagtitiwalaan ang kanilang mga salita, ngunit hindi rin sila madaling magbigay ng tiwala lalo na sa mga usaping pinansyal. Sa kabila nito, may likas na lamang sa kanilang puso, lalo na sa mga taong kanilang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ngayong araw ay matalino at masusing nag-oobserba, lalo na sa trabaho kung saan ayaw nila ng anumang kapalpakan. Likas sa kanila ang pag-aalaga ng magagandang vibe sa tahanan upang magbigay ng swerte at ligaya sa buong pamilya. Hindi sila basta nagpapalagay ng loob sa ibang tao upang maiwasan ang anumang utang na loob na kailangan pang bayaran. Sa usaping pera, may kaluwagan silang tumulong para sa ikabubuti ng pamilya. Pinapahalagahan din nila ang kaligayahan ng pamilya sa pamamagitan ng masasayang usapan at bonding. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay ipinakikilala bilang isang matapat at maasahang individual sa trabaho. Walang puwang sa kanyang puso ang palakasan o suhulan ng pera, at mas pinahahalagahan niya ang patas at makatarungang pamumuhay. Sa tahanan, siya'y maalaga sa kalusugan ng pamilya, palaging nagtitiyak na may sapat na masustansyang pagkain upang manatiling malakas ang bawat isa laban sa mga sakit.
Gayunpaman, maaaring mas madaling mainis si Libra ngayon at iiwas siya sa mahabang usapan lalo na kung hindi ito kaugnay sa kanyang hanap buhay. Sa kabila nito, siya ay masipag at maasahan, lalo na sa kanyang pangmatagalang pinansyal na mga plano. Isang magandang araw upang ituon ang sarili sa pagkamit ng mga mithiin, na may pusong walang bahid ng selos. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Para kay Scorpio ngayong araw, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagpapakita ng masigasig at palaging may pag-asang ugali, na nagsusumikap upang umunlad. Kahit mahirap ang mga gawain, hindi niya ito isusuko, at ang kanyang katapatan sa trabaho ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon. Hindi siya gagawa ng anumang maaaring maging dahilan upang mawala ang kanyang trabaho. Gayunpaman, madali siyang magselos ngayon at maaaring tahimik kung ito ay nanaig sa kanyang damdamin. Siya ay masipag, disiplinado, at may malalim na pagkaunawa sa mga pangangailangan ng kanyang mga magulang, handang tumulong kapag kinakailangan. Hindi rin siya magpapadala sa kinang ng pera at may malambing na damdamin sa pag-ibig. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng kalikasan, ay may ugaling madaling magalit ngayong araw. Kahit minsan ay masakit sa damdamin ang kanyang mga sasabihin, ito ay kanyang direktang ipapahayag. Siya ay disiplinado at iwas sa mga pagkakamali dahil ayaw niyang mapahiya sa iba. Ang tiwala sa kanyang minamahal ay matatag, at sa halip na pag-isipan ang selos, mas nakatuon ang kanyang isip sa pag-iipon para sa kapakanan ng pamilya. Mahalaga para sa kanya ang magplano at mag-ingat sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, mula sa trabaho hanggang sa pamilya, upang maiwasan ang anumang problema. Siya ay mapagbigay sa pamilya pagdating sa pera, lalo na kung alam niyang ito ay makakatulong sa kanilang pangangailangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ayon sa mga pahiwatig ng kalikasan, ay isang tao na ayaw ng mahabang usapan. Tahimik at kalmadong araw ang kanyang hinahangad. Sa kanyang trabaho, mas pinipili niya ang sariling paraan upang matiyak na maiiwasan ang mga problema. Malambing siya sa pamilya at nais niyang palaging maghatid ng good vibes upang magdala ng swerte sa kanilang tahanan.
May sariling paninindigan, at kapag sinabi niya ang isang bagay, ito ay kanyang isinasakatuparan. Mas gusto niya ang magtrabaho ng mag-isa at nagtatamasa ng kasiyahan sa kanyang trabaho. Ang kanyang layunin ay makaipon habang bata pa upang mapabuti ang kanyang kinabukasan. Mapagmahal siya sa kanyang minamahal at handang maglaan ng oras at lakas para mapanatili ang kasiyahan sa relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Para sa Aquarius, ang mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging maselan at mapanuri sa mga gawain. Sa trabaho, mas pinipili niya ang tahimik na kapaligiran at hindi interesado sa mga kwentuhan kapag oras ng paggawa. Maingat siya sa usapang pinansyal, at uunahin ang pamilya sa anumang bagay. Hindi rin siya basta-basta nagpapautang upang maiwasan ang posibleng alitan. Taglay niya ang matalas na pananaw lalo na sa kanyang hanap buhay, at ayaw niya ng mga usapang bastos o biro sa larangan ng pag-ibig. Sa pamilya, may kaluwagan siya sa pagbibigay ng suporta at handang maglaan ng tulong pinansyal kung kinakailangan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng kalikasan ay may matapat na ugali na layunin ay ikabubuti ng kanyang pamumuhay. Siya ay maingat at masinop sa kanyang mga kagamitan sa tahanan at disiplina ang pangunahing gabay sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Hindi siya natutukso sa kinang ng pera at ang bawat hakbang ay masusing pinag-iisipan upang maiwasan ang mga suliranin. Matyaga siya sa pagbuo ng isang matatag na pinagkakakitaan at palaging handang tumulong sa kanyang mga kapatid at magulang, lalo na kung may extra siyang kita. Sa pag-ibig, siya ay malambing at matapat, nag-aalay ng tunay na pagmamahal sa kanyang minamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.